Araw-araw na mga salita ng Diyos. Pang-unawa sa autoridad ng Diyos mula sa pangmalawakan at pangmaliitang mga pananaw. Natatangi ang autoridad ng Diyos. Ito ang partikular na pagpapahayag at espesyal na diwa ng pagkakakilanlan ng Diyos mismo na hindi tinataglay ng alinmang nilalang o di nilalang. Tanging ang lumikha lamang ang nagtataglay ng ganitong uri ng autoridad. Ibig sabihin, tanging ang lumikha lamang, ang Diyos na natatangi, ang naipapahayag sa ganitong paraan at may ganitong diwa. Kaya't bakit dapat nating pag-usapan ang autoridad ng Diyos? Paano naiiba ang autoridad ng Diyos mismo sa autoridad na binuo ng tao sa kanyang isip? Ano ang natatangi tungkol dito? Bakit lubhang napakahalaga na pag-usapan ito rito? Dapat maingat na isaalang-alang ng bawat isa sa inyo ang usaping ito. Para sa maraming tao, isang malabong ideya ang autoridad ng Diyos. Isang bagay na nangangailangan ng napakaraming pagsisikap upang maunawaan at ang anumang talakayan tungkol dito ay malamang na maging napakahirap unawain. Sa makatuwid, walang pagsalang magkakaroon ng agwat sa pagitan ng kaalaman tungkol sa autoridad ng Diyos na kayang taglayin ng tao at sa diwa ng autoridad ng Diyos. Upang mapunan ang agwat na ito, dapat unti-unting makilala ng bawat isa ang autoridad ng Diyos sa pamamagitan ng mga tao, pangyayari, bagay, at iba't ibang di karaniwang pangyayari na maaabot ng tao at nasasaklawan ng kanilang kakayahang maunawaan sa kanilang tunay na buhay. Bagamat ang pariralang autoridad ng Diyos ay tila hindi maarok, hindi naman mahirap unawain ang autoridad ng Diyos. Kasakasama siya ng tao sa bawat minuto ng buhay nito at ginagabayan ito sa araw-araw.
Kaya, sa tunay na buhay, tiyak na makikita at mararanasan ng bawat tao ang pinakakonkretong aspeto ng autoridad ng Diyos. Ang konkretong aspetong ito ay sapat ng katibayan na tunay na umiiral ang autoridad ng Diyos at ganap nitong pinahihintulutan ang tao na makilala at maunawaan ang katunayan na ang Diyos ay nag-aangkin ng ganitong autoridad. Nilikha ng Diyos ang lahat, at dahil nilikha niya ang mga ito, may kapamahalaan siya sa lahat ng bagay. Bukod sa pagkakaroon ng kapamahalaan sa lahat ng bagay, siya ang may kontrol sa lahat ng bagay. Ano ang ibig sabihin nito, ang ideya na ang Diyos ay may kontrol sa lahat ng bagay? Paano ito maipaliliwanag? Paano ito magagamit sa tunay na buhay? Paano mauuwi sa pagkaunawa sa kanyang autoridad ang pagkaunawa sa katunayan na ang Diyos ay may kontrol sa lahat ng bagay? Mula sa mismong pariralang ang Diyos ay may kontrol sa lahat ng bagay, dapat nating makita na ang kinokontrol ng Diyos ay hindi lamang isang bahagi ng mga planeta o isang bahagi ng sangnilikha, lalong hindi ang isang bahagi ng sangkatauhan, kundi lahat ng bagay. Mula sa pagkalaki-laki hanggang sa pagkaliit-liit, mula sa nakikita hanggang sa di nakikita, mula sa mga bituin sa kosmos hanggang sa mga nabubuhay na bagay sa mundo, gayon din ang mga mikroorganismo na hindi nakikita ng mata lamang o mga nilalang na umiiral sa iba pang mga anyo. Ito ang tumpak na kahulugan ng lahat ng bagay na kinokontrol ng Diyos. Ito ang abot ng kanyang autoridad, ang saklaw ng kanyang kataas-taasang kapangyarihan at pamamahala. Bago nilikha ang sangkatauhang ito, umiiral na ang kosmos, ang lahat ng planeta at ang lahat ng bituin sa kalangitan. Sa malawakang antas, palagiang umiikot ang mga bagay na ito sa kalangitan sa ilalim ng kontrol ng Diyos, sa kabuuan ng pag-iral ng mga ito, gaano man karami ang mga nagdaang taon.
Kung anong planeta ang pupunta sa kung saan sa kung anong tiyak na oras, kung anong planeta ang gagawa ng kung anong gawain at kailan, kung anong planeta ang iikot sa kung anong landas ng planeta at kung kailan ito maglalaho o mapapalitan, lahat ng bagay na ito ay nagpapatuloy ng walang bahagyamang pagkakamali. Ang mga posisyon ng mga planeta at ang mga agwat sa pagitan ng mga ito ay sumusunod sa mahigpit na mga disenyo na mailalarawang lahat ng tumpak na mga datos. Ang mga landas na kanilang tinatahak, ang bilis at mga disenyo ng kanilang mga orbit, ang mga panahon na ang mga ito ay nasa iba't ibang posisyon, ang lahat ng ito ay makakayang bilangin ng tumpak at ilarawan ng mga natatanging batas. Sa loob ng napakahabang panahon, sumunod ang mga planetang ito sa mga batas na ito ng walang bahagyamang paglihis. Walang kapangyarihan ang may kakayahang baguhin o gambalain ang kanilang mga landas o ang mga disenyong kanilang sinusundan, sapagkat naitadhana na ng autoridad ng lumikha ang natatanging mga batas na namamahala sa galaw ng mga ito at ang tumpak na mga datos na naglalarawan sa mga ito, kusang sinusunod ng mga ito ang mga batas na ito sa ilalim ng kataas-taasang kapangyarihan at kontrol ng lumikha. Sa malawakang antas, hindi mahirap para sa tao ang matuklasan ang ilang disenyo, ilang datos at ilang naiiba at di maipaliwanag na mga batas o di karaniwang kaganapan. Bagamat hindi tinatanggap ng sangkatauhan na mayroong Diyos o ang katunayan na ang lumikha ang gumawa at may kapamahalaan sa lahat ng bagay at bukod pa rito ay hindi kinikilala ang pag-iral ng autoridad ng lumikha, patuloy na higit pang natutuklasan ng mga siyentipiko, astronomo at pisiko na ang pag-iral ng lahat ng bagay sa sansinukob at ang mga prinsipyo at mga disenyo na nagtatakda ng kanilang mga pagkilos ay pinamamahalaan at kinokontrol na lahat ng isang malawak at di nakikitang madilim na enerhiya.
Ang katunayang ito ang pumipilit sa tao na harapin at kilalanin na may isang makapangyarihan sa gitna ng mga disenyong ito ng pagkilos na nagsasaayos sa lahat ng bagay. Hindi pangkaraniwan ang kanyang kapangyarihan at bagamat walang sino man ang nakakakita sa kanyang tunay na mukha, siya ang namamahala at kumokontrol sa lahat ng bagay sa bawat saglit. Walang tao o lakas ang may kakayahang lumampas sa kanyang kataas-taasang kapangyarihan. Dahil nahaharap sa ganitong katunayan, dapat kilalanin ng tao na ang mga batas na namamahala sa pag-iral ng lahat ng bagay ay hindi makakayang kontrolin ng mga tao, hindi makakayang baguhin ninuman. Dapat din niyang tanggapin na hindi makakayang ganap na unawain ng mga nilikhang tao ang mga batas na ito. At ang mga ito ay hindi likas na nangyayari, bagkus ay ipinag-uutos ng isang kataas-taasang kapangyarihan. Ang lahat ng ito ay pagpapahayag ng autoridad ng Diyos na maaaring makita ng sangkatauhan sa malawakang antas. Sa pangmaliitang antas, lahat ng bundok, ilog, lawa, dagat at kalupaan na maaaring makita ng tao sa lupa, lahat ng nararanasan niyang panahon, lahat ng bagay na naninirahan sa mundo, kabilang na ang mga halaman, hayop, mikroorganismo at mga tao ay napaiilalim sa kataas-taasang kapangyarihan at kontrol ng Diyos. Sa ilalim ng kataas-taasang kapangyarihan at kontrol ng Diyos, lahat ng bagay ay nalilikha o naglalaho ayon sa kanyang mga saloobin. Lumilitaw ang mga batas na namamahala sa pag-iral ng mga ito at lumalago at dumarami ang mga ito sa pagtalima sa mga batas na ito. Walang tao o bagay na hindi saklaw ng mga batas na ito. Bakit ganito? Ang tanging sagot ay ito. Ito ay dahil sa autoridad ng Diyos.
O, sa ibang salita, ito ay dahil sa mga saloobin ng Diyos at mga salita ng Diyos. Dahil sa mga pansariling kilos ng Diyos mismo, nangangahulugan ito na ang autoridad ng Diyos at isip ng Diyos ang pinagmumulan ng mga batas na ito na nag-iiba at nagbabago sang-ayon sa kanyang mga saloobin, at ang mga pag-iiba at mga pagbabagong ito ay nagaganap o lumilipas na lahat alang-alang sa kanyang plano. Gamiting halimbawa ang mga epidemya. Kumakalat ang mga ito ng walang babala. Walang sino mang nakaalam sa mga pinagmulan ng mga ito o sa tiyak na dahilan kung bakit nangyayari ang mga ito, at tuwing umaabot ang isang epidemya sa isang partikular na lugar, ang mga tiyak na mapapahamak ay hindi makatatakas sa sakuna. Nauunawaan ng agham ng tao na ang epidemya ay idinudulot ng paglaganap ng mga mabagsik at nakapipinsalang mikrobyo, at ang bilis, saklaw at paraan ng pagkalat ng mga ito ay hindi nahuhulaan o nakokontrol ng agham ng tao. Bagamat nilalabanan ng mga tao ang mga epidemya sa pamamagitan ng lahat ng posibleng paraan, hindi nila mapipigil kung aling mga tao o hayop ang di maiiwasang maapektuhan kapag lumaganap ang mga epidemya. Ang tanging magagawa ng mga tao ay ang subukang hadlangan, labanan at saliksikin ang mga ito. Subalit walang nakaalam sa mga ugat na sanhi na magpapaliwanag sa simula o katapusan ng anumang epidemya at walang sino mang makapipigil sa mga ito. Sa harap ng paglitaw at paglaganap ng isang epidemya, ang unang hakbang na isinasagawa ng mga tao ay ang gumawa ng isang bakuna, ngunit kadalasang kusang nawawala ang epidemya bago pa maging handa ang bakuna. Bakit nawawala ang mga epidemya? Sinasabi ng ilan na nakontrol na ang mga mikrobyo, samantalang sinasabi ng iba na namatay ang mga ito dahil sa pagbabago ng panahon.
Kung mapaninindigan man ang mga ligaw na haka-hakang ito, ang agham ay hindi makapaghain ng paliwanag at hindi makapagbigay ng tiyak na sagot. Hindi dapat maniwala ang sangkatauhan sa mga espekulasyong ito, gayon din sa kawalan ng pagkaunawa at takot sa mga epidemya ng sangkatauhan. Sa huling pagsusuri, walang sino mang nakaalam kung bakit nagsisimula ang mga epidemya o kung bakit natatapos ang mga ito. Sapagkat nananalig lamang ang sangkatauhan sa agham, ganap na umaasa rito at hindi kinikilala ang autoridad ng lumikha o tinatanggap ang kanyang kataas-taasang kapangyarihan, kailanman ay wala silang matatamong sagot. Sa ilalim ng dakilang kapangyarihan ng Diyos, ang lahat ng bagay ay isinisilang, nabubuhay at namamatay dahil sa kanyang autoridad at sa kanyang pamamahala. May ilang bagay na dumarating at umaalis ng tahimik at hindi masasabi ng tao kung saan nanggaling ang mga ito o maunawaan ang mga disenyong sinusunod ng mga ito, lalong hindi maunawaan ang mga dahilan kung bakit dumarating at umaalis ang mga ito. Bagaman maaaring makita ng tao ang lahat ng nangyayari sa lahat ng bagay at maaaring marinig ito ng kanyang mga tenga at maaaring maranasan ito ng kanyang katawan, bagaman may epekto ang lahat ng ito sa tao at bagamat halos hindi namamalayang inuunawa ng tao ang pagiging hindi pangkaraniwan, regular o maging ang pagiging katakataka ng iba't ibang pangyayari, wala pa rin siyang alam tungkol sa kalooban at isipan ng lumikha na nasa likod ng mga ito. Maraming kwento sa likod ng mga pangyayaring ito, maraming natatagong katotohanan. Dahil ang tao ay nalihis ng malayo mula sa lumikha, dahil sa hindi niya tinatanggap ang katunayan na ang autoridad ng lumikha ang namamahala sa lahat ng bagay, kailanman ay hindi niya malalaman at mauunawaan ang lahat ng nangyayari sa ilalim ng kataas-taasang kapangyarihan ng autoridad ng lumikha.
Sa kalakhang bahagi, ang pagkontrol at kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos ay lumalampas sa mga hangganan ng imahinasyon ng tao, ng kaalaman ng tao, ng pagkaunawa ng tao, ng kayang makamit ng siyensya ng tao. Lumalampas ito sa kakayahan ng nilikhang sangkatauhan. May ilang tao ang nagsasabi, yamang hindi mo mismo nasaksihan ang kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos, paano mo mapaniniwalaan na ang lahat ay nasa ilalim ng kanyang autoridad? Ang pagkakita ay hindi palaging paniniwala at hindi rin ito palaging pagkilala at pagkaunawa. Kaya saan nagmumula ang paniniwala? Masasabi ko ng may katiyakan na ang paniniwala ay nagmumula sa antas at lalim ng pangamba ng tao, ng karanasan ng tao sa realidad at ugat ng mga dahilan ng mga bagay. Kung ikaw ay naniniwala na mayroong Diyos, ngunit hindi mo makilala at mas lalong di makita ang katunayan ng pagkontrol ng Diyos at kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng bagay, sa makatuwid, hindi mo kailanman aaminin sa puso mo na ang Diyos ay may ganitong uri ng autoridad at ang autoridad ng Diyos ay natatangi. Kailanman ay hindi mo tunay na matatanggap ang lumikha bilang iyong Panginoon at iyong Diyos.